Hello, buongiorno kabayan. Ito po ang aming lugar. Magdamag pong umulan. Eh, ngayon po ito oh. Buti po siya pero ngayon walang mga bus o tren. Eh ngayon po lubog ang aming harap. Ayan oh. Ayan yung tubig oh. Pero dito po sa mismong harap namin, hindi. Pero walang makadaan na mga sasakyan. Ito po ang harap namin, yan. Yan. Ito po, oh, Protezione Civile po yan, mga pulis. Posto Comando Avanzato. Ayan yung mga pulis, oh. Ayan. Lubog. Ipasisipsip po nila yan. Yan, oh. Ayan po kami na floor, kaya kitang-kita namin sila. Wow. Hanggang ano, ang ano na, nakakatakot. Lubog na talaga. Yan pong bahay. Magdamag pong umulan, ngayon lang tumila. Ako naman buti pasok, kaya natulog akong masarap na tulog. Yan, oh. Kanina pa po sila nagseserena para po pang ano, pang warning na lubog po ang Ca Granda. Yan po. Thank you po.